Hello, mayong buntag sa inyong tanan mga boss. Kumusta ang inyong adlaw karong Lunes? Aniya na pud ta magsugod og hatag guide karong adlaw no sa Lunes og bulan sa August 26, 2024 na pod ang atoang guide no karong adlaw. Panibag-ong guide na pod ni. Okay. Before ta mag-start mga boss, syempre mag-recap una ta sa atuang mga result gahapon no. Atoang mga previous result gahapon. Okay. Sa mga ganahan lang mosabay no sa tuang guide, sabay lang ninyo mga boss ang atong guide karong adlaw, all draws ni atong ihatag na guide karong adlaw no. Sa mga ganahan lang mosabay ha. 2 PM result mga boss kay 301 no. 5 PM, ang 5 PM result kay 140. Nag plus 1 ra mga boss ang result gahapon, series pattern na mga boss ang resulta. Og sa 9 PM naman pod ang resulta kay 974. Target kayo nga to ang 74 mga boss no gahapon na atong hot pair na 74. Kung nakapamares mo ani mga boss no gahapon, congratulations sa inyo mga boss. Og dire sa 301 og 140, atoan ng guide gahapon mga boss ha, na nasa tuang guide pattern no gahapon. Nag-gate 3 atong guide pattern no, nagtuwit sa atong guide pattern gahapon, gate 3. Congratulations kung naka-gate 3 mo na gahapon sa atong guide pattern. Okay, karon mga boss, ang atong guide pattern panibag-o na po diha. Gitudlo naman ako sa inyo mga boss kung saan paghimo sa guide pattern ha. Kamo na'y bahala ni mga boss. Horizontal, vertical, X, triangle ang paggamit na mga boss. Okay? Pwede mo maglasto 7, 3, 4, 5. Okay? Inga na pagkuha to mga boss, 5, 8 or 3, 8 and then 6, 8 o 1, 8 o 1, 7. Ganun pagkuha ng lasto dyan mga boss ha. Alam nyo na po siguro yan mga boss. Okay? Proceed na tayo mga boss sa ato ang guide karon. Congratulations lang gahapon sa ato ang 74 og sa nakagit dito sa ato ang guide pattern. Congrats sa inyo mga boss, okay? Og karong adlaw, bawi ta karong adlaw. Sabay lang ninyo atong guide karong adlaw sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss, okay? Proceed na tayo mga boss ato ang guide karong adlaw sa eskalera no. Natay hot pair mga boss ha, na 60. Muna akong ganahan karon na hot pair 60. Okay? Ganahan mo pa-racing na ninyo mga boss. Eskalera muna tayo mga boss. Ay mo kumpiyansa mga boss sa eskalera og labi na ang double na 1-1 mga boss. Ayaw jud mo kumpiyansa sa 1-1 mga boss kay pertig yung hot na kay ng 1-1. Ambot lang anong wa pa nakagawas basig mga letra na way hibaw eh basig mag double 1-1 hinom, double triple. Magtrayo noon mga boss ba 1-1. Delikado. Respeta rin niyo ang trayo mga boss.
Okay? 7, 8, 6, 7, 5, 6, and then 9, 1, 0. Muna to ang eskalera karong adlaw, mga boss ha. Respetari lang na ninyo. Pero akong pinaka best eskalera mo ni mga boss oh. Og kari ah. Okay? Muna mga boss ang ako ang ganahan na eskalera. Okay mga boss, screenshot na ninyo. Then proceed na tayo sa double natin, no? Sa tuang double karong adlaw. Ang atuang double mga boss kay morning atong double. Syempre di gina mawala to ang 11 mga boss kay grabe ang 11 mga boss, delikado na kay ang 11. Una nato mga boss kay 511 611 6 ni mga boss ha. 911 muna 811. Okay? Og 211. Muna ako ang double mga boss karong adlaw. Ganahan ko mga boss aning ganahan ko aning 611 mga boss oh. Kay missing ang 6 mga boss. Basin mo na ipamare sa 11 hinuon ang kwan, no 6. Og kari mga boss mo ni ako ang ganahan kani kani kani. Kana. Ganahan ko na niya mga boss, ha? Muna akong based sa 11 mga boss. Okay, screenshot mga boss. And then ang next natin na double kay 88 mga boss. Pili lang ninyo mga boss ang ato ang double karong adlaw ha. 887 88 gihapon ko. O ganahan mo ana mga boss. Aw, sige. Banatin na ninyo mga boss kay hot na mga boss ang 788. Dugay na kay nawa kagawas mga boss. Tinuod lang. Kung ganahan mo mag-maintain ana, i-maintain na ninyo mga boss. Kay mo na to ang 88 mga boss ha na double. The next 00 mga boss na double. Ay mo kumpiyansa sa double karong adlaw mga boss ha. Delikado ang double karong adlaw. Nagpakita ang double karong adlaw mga boss. Wala ko kabalo kung say double mo gawas karong adlaw pero naay nagpakita na double sa ato ang guide no. Okay, 4 0 0 5 0 0. Muna akong ganahan sa double mga boss. Duha ra na ka buok akong ganahan sa 0 na double. Okay? Respetarin na ninyo. And then sa double naman na 66 mga boss. Okay? Natay double na 66 mga boss kay muni. Akong ganahan kay 662. Muna akong ganahan sa double na 66 mga boss ha. 662 o 669. Okay mo na akong ganahan mga boss pag target og rumble mo na ha. Okay, next mga boss, doon na tayo sa ating last two pair na tayo karong adlaw mga boss. Ato ang last two, pag last two mo ha, delikado ang last two nato karong adlaw. Last two pair nato karong adlaw kay mao ni mga boss. Okay. Ay, mali naman yun. Okay mga boss, mo na atong last two pair karong adlaw. Okay, ang last two pair mga boss kay 5115. Ay 5115 ni siya mga boss. Ha, 15. Okay. 64 64 46 mga boss. And then 69 6, ay mali-mali man akong kwan lang. 96 mga boss ha, 96. Okay, sa ganahan lang mo sabay na atong last two pair karong adlaw, sabay lang ninyo mga boss. On mo ra ni kabuko atong last two pair mga boss ha. Okay, akong pamares diri mga boss kay sa 69, kung pamares ani kay 69, no? Sa 69 mga boss, ang akong pamares kay 1. Sa 69, ag diri sa 4 mga boss, ang akong pamares kay 2. 2 akong pamares diri mga boss sa 4. Ha? 2 akong pamares sa 4. Diri kay akong pamares mga boss sa 51 is 4. Okay? Muna akong pamares mga boss sa mga last two pair na atong gihatag karon. Parisin ninyo kamo kung nami pamares ana mga boss, parisin na ninyo. Okay? Next na to na pamares mga ay pairing mga boss kay mo niyo. 6336 o 7667. Muna mga boss og ang ato ang pangtul. Okay mga boss, og 78 na hot mga boss. Delikado ang 78 ha. Parisin na ninyo mga boss ang 78. Okay, ang pamares na rin sa mga 36 mga boss kay 0. And then dito ay 2. Okay, kayo na kung na may pamares mga boss na nindot dira aw kanay inyong kuan ipares. Okay. Kunya diri sa 78 akong pamares nga rin mga boss kay 2. 2 akong ganahan na pamares dira mga boss, MCE. Okay? Muna mga boss, screenshot ang ato ang last two pair karong adlaw kay maghatag na ta og guide para sa tuang all draws. Okay? Ato ang guide mga boss sa all draws ni ha. Unom ra ni kabuok mga boss ang ato ang guide syempre. Di man ni daghan na to kay mura gihapon, no? May nang ginagmayran di ta maglibog ba. Okay, ha, hot guide karong adlaw all draw. Hot guide na lang ibutang nato dire.
All draw mga boss ha. Ato ang unang kombinasyon kay morning ato ang number 1, 640. Pagdala mo 0 karon mga boss ha, na ako'y pa-sure na 0 karong adlaw. Pa-sure na ako kay 0. Okay. Ka number 2 na to kay 641, ah 649, 641 naman yun. Number 3, ka number 3 na to kay 679. Basin mag-get to sa result gahapon na 76 7 974, basin mag-get to mga boss ha. Ka number 4, 6 3 9. Okay, screenshot mga boss pag target o rumble mo ana. Screenshot mo na to ang hot guide karong adlaw mga boss, all draw. All draw na ha, all draw. Okay. Ka number 5 na tayo, no? Ato ang ika number 5 mga boss kay mo ni 748 mga boss. 748. Ang number 6 na to kay 758. Okay, screenshot mga boss. 758. Shadow sa 758 mga boss kay 2 320. 302. Okay, 302. Dito ang shadow ani mga boss ay sa 748 kay 293. Okay, ato nang gihatag gabi ang 293 mga boss. Advance na na sa ato ang advance sa gihatag gabi. Okay, next mga boss, dito na tayo sa ating pamusti. Okay? Pamusting na tayo, pamusting. Atong pamusting. Oh, na dito extra mga boss, delikado atong extra, na dito extra karong adlaw. Nalimot ko da. Ato extra karong adlaw mo ni. Hot extra 206 og 206 og 6 2 629 mga boss. 206 og 629 na to ang extra mga boss muna. Ganahan mo, aw, respetarin niyo mga boss. MCA na ako, MCA mo sa kabuok mga boss ha. Basta ganahan mo sa MCA. 460 ay 467, 460 naman. Ganiha pa ko ni 460 ba? Okay? Okay mga boss, pamusting na tayo. Tapos na tayo mga boss. Ato ang pamusting karong adlaw kay Moni. Ay mo kumpiyansa sa pamusting nato mga boss kay delikado po nito pamusti ba. 0138 ato ang pamusti karong adlaw 0138. Naa dira ang 8 10 810. Naa dira ang 810 mga boss ha. Og MCA na 308 o 130, ay 130, 138. Okay, kung ganahan mo mobalik ang ano, mobalik ni siyang 031, aw kamo, respeta rin niya mga boss. Okay, pag target og rumble money mga boss ha. Delikado ni, labi na ning 180. NMC, delikado po ni mga boss mobalik. Pag target og rumble mana. Okay mga boss, mora ni ato ang guide karong adlaw sa mga ganahan mo sabay. Sabay lang ninyo mga boss ha, ato ang guide karong adlaw. Sa mga ganahan lang, no? All draws ni atong guide karong adlaw mga boss ha. Delikado ni atong guide karong adlaw, all draws ni. Ay mo kumpiyansa mga boss atong guide karong adlaw. Ha? Okay mga boss, mo ni atong guide pattern ha. Ako ran ko sa inyo ha, na diri ang 485 485, na diri ang 485, na po diri ang ato ang gihatag katong niaging adlaw ang 157. Ha, kamo na bahala na mga boss na dira. Oh. Ay mo kumpiyansa sa ato ang guide pattern karong adlaw mga boss ha, kay delikado na atong guide pattern karong adlaw. Okay? Na po diri ang okay, at kining 136, no? Okay, mura na mga boss ato ang guide karong adlaw. Out na ko mga boss og maayong kabuntagon sa inyong tanan og daghang salamat sa nagpadayon og suporta sa atoang YouTube channel na BOSSREN3D VLOG. Binli ko nyo like mga boss sa atoang video o paki-subscribe na rin kung di pa kayo nakasubscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3D VLOG. Pindutin niyo po yung all mga boss para ma-notify kayo araw-araw. Okay mga boss, out na ko. Bye-bye og daghang salamat og hope to win ta karong adlaw. God bless sa inyong lahat mga boss.